Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang do or die game, Barangay Ginebra versus kupunan ng San Miguel Beermen. Ang gandang laban nito mga ropa, bakbakan ng dalawang kupunan, San Miguel Beermen versus kupunan ng Barangay Ginebra. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, panalo na ay natalo pa ang kupunan ng Barangay. Samantala mga ropa, ang kupunan naman ng San Miguel Beermen ay talo na, nanalo pa dito sa may crucial do or die game seven. Doon kasi sa may third quarter mga ropa, lumamang na ng, lumamang pa ng halos sampung puntos ang kupunan ng Barangay. And take note mga ropa, yung sampung puntos na yon ay malaki na yon mga ropa dahil crucial nga tong game seven na to. Pero doon sa may fourth quarter mga ropa, hinabol pa yan ang kupunan ng San Miguel Beermen at nilamangan pa sa puntos ang kupunan ng Barangay Ginebra. Ngayon mga ropa, sobrang lakas at sobrang ganda ng performance na pinakita dito ng kupunan ng San Miguel Beermen. Talagang deserve nila na manalo dito sa may game seven na to.
To.
Magagandang plays ang in-execute dito ng kupunan ng San Miguel Beermen mga ropa. Doon nga sa may huli, tinalo pa nila ang kupunan ng Barangay Ginebra. Ngayon mga ropa, isa-isa na may natin ang pambihira at nakakabilib na diskarte na ginamit ng kupunan ng San Miguel Beermen para i-comeback ang kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may crucial Game seven. Ito ang game analysis at breakdown. Game seven do or die game, San Miguel Beermen versus kupunan ng Barangay Ginebra. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito tayo magsimula sa may third quarter. forty-six to forty-five ang score dito mga ropa. Isang puntos lang ang lamang dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. At dito nga mga ropa, sa possession na to ng kupunan ng San Miguel Beermen, si C J Perez dito mga ropa at naharangan ni June Mar Fajardo ng kanyang screen, yung primary defender dito ni C J Perez.
Umibabaw
And take note nga pala mga ropa, ang depensang ginamit dito ng kupunan ng Barangay ay man-to-man zone defense yan. Kung kaya't nung naharangan na ni June Mar Fajardo ang primary defender dito ni C J Perez, kinapitalize naman ni C J Perez ang pagkakataon na yan, inatake niya ang gitnang depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra, butas yan mga ropa.
and take
Take note mga ropa, nakasakit din sa kupunan ng Barangay Ginebra ang slashing skills dito ni C J Perez sa may game seven. Basket is good para C J Perez, easy money. Ngayon mga ropa, dito naman sa may third quarter, ito ang quarter ng kupunan ng Barangay. Dito na nila tinambakan ang kupunan ng San Miguel Beermen. Lumamang talaga sila dito sa may quarter na to.
to.
Dito naman tayo sa depensa ang ginamit ng kupunan ng San Miguel Beermen mga ropa. Naka-zone defense sila dyan mga ropa. Kasi si June Mar Fajardo mga ropa nasa may gitna. Hindi niyan kayang mag man-to-man defense mga ropa. Ngayon zone defense dyan ang kupunan ng San Miguel Beermen. Magandang play ang sinetap dito ng kupunan ng Barangay mga ropa dahil alam nga nilang naka man-to-man zone defense dito ang kupunan ng San Miguel Beermen. Gumamit ulit sila ng kanilang signature high screen. Screen dito sa may ibabaw mga ropa.
Pa.
Konting penetration sabay fake pick and roll gameplay dito mga ropa. Sabay kick out ng bola papunta kay Scottie Thompson dito sa may left side corner three pointer. Mapapansin natin mga ropa, dahil nga man-to-man zone defense yan, na-attract at nag-help dito si C J Perez doon sa may umatake doon sa may gitna. Nakapag-close out naman yan si C J Perez mga ropa, yun nga lang enough space, enough separation na ang nagawang play dito ng kupunan ng Barangay. Kaya nakapukol na si Scottie Thompson ng three pointer sa may left side, basket is good yan. Bukod nga sa magandang salaksak ni C J Perez mga ropa, ang isa sa major factor kung bakit natalo ang kupunan ng Barangay Ginebra dito sa game na to at kung bakit nanalo ang kupunan ng San Miguel Beermen ay ang presence si June Mar Fajardo.
Yan. Do.
Doon sa may ilalim, doon sa may paint, idagdag mo pa ang ibang big man dyan ng koponan ng San Miguel Beermen. Madaling na ibibigay ng koponan ng S M B ang bola kay June Mar Fajardo doon sa may paint.
Katulad
Tulad nga nito mga ropa, hindi kasi pwedeng mag-double team dyan ang koponan ng Barangay Ginebra dahil ina-anticipate din nila yung man-to-man zone defense sila. Mahirap maiwanan ng players sa koponan ng S M B sa may three-point area, kaya nahihirapan silang magbigay ng double team against kay June Mar Fajardo. At ito naman senaryo na to ang nakakapitalize lagi ni June Mar Fajardo, katulad nga dito dahil walang double team na sinend dyan ang koponan ng Barangay. Madali lang binabakbak ni J M F ang depensa dito ni Japeth Aguilar.
Barangay.
Kaya kahit kaliwa pa yan mga ropa, off hand yan ni June Mar Fajardo. Nakapagpundar kagad siya ng easy two points dito. Basket is good, easy money. At eto ba mga ropa, back-to-back possessions to na kung saan umikot ang play kay June Mar Fajardo. Again mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, madali lang nagkakaroon ng entry pass ang koponan ng San Miguel Beermen doon sa may loob papunta kay June Mar Fajardo. Another easy entry pass na naman nga to mga ropa. Pero nangyari dito, hand off play papunta kay C J Perez.
Pero pa.
Gumalaw dyan si C J Perez sa may ibabaw. Nagsilbi namang screen dito si June Mar Fajardo. Hindi agad nakareact sa depensa dito ang koponan ng Barangay mga ropa. Hindi nakareact dyan si Japeth Aguilar para mag-switch doon sa may kumat na C J Perez. At ang gandang pass ang ginawa dito ni June Mar Fajardo. Butas ang depensa ng koponan ng Barangay doon sa may ilalim dahil nasa may ibabaw dito si Japeth Aguilar. Binabantayan niya dyan si J M F. Kaya easy two points na nagawa dito ni C J Perez doon sa may cut na yon. Good play ang ginawa dito ng San Miguel Beermen. Basket is good.
Sabi
Sabi nga sa inyo mga ropa, man-to-man zone defense dito ang ginagamit na depensa ng koponan ng San Miguel Beermen. At yung man-to-man zone defense yan mga ropa ay kinakarnihan ng koponan ng Barangay Ginebra dito sa may third quarter. Again mga ropa, mapapansin natin dito, nakaset na naman yung zone defense dito ng koponan ng San Miguel Beermen. Again mga ropa, open na naman si Scottie Thompson dito sa may left side corner three-pointer. Kick out ng bola dito kay Scottie Thompson sa may left side mga ropa, favorite spot, basket is good yan para Scottie Thompson. At sinundan pa to ng mid-range jumper dito ni Stephen Holt. At pagkatapos yan mga ropa, again, zone defense na naman ang binigay dito ng koponan ng San Miguel Beermen.
at
At dahil dyan mga ropa, nagkakaroon ng open shot na naman dito si Scottie Thompson. Tatlong sunod-sunod na three-pointers ang pinasok dyan ni Scottie Thompson mga ropa. Same spot, same shot mga ropa. Basket is good para Scottie Thompson. Take note mga ropa, hindi naging effective ang zone defense dito ng koponan ng San Miguel Beermen. Hindi naging effective yan mga ropa dahil pumapasok ang tirada dito ni Scottie Thompson.
at nagkakaroon
Din kasi ng enough space, enough separation yan si Scottie Thompson sa may three-point area. Kaya sinabi ko nga sa inyo mga ropa, dito sa may third quarter ay lumamang ang koponan ng Barangay. At doon nga ay mga ropa ay panalo na sana dito ang koponan ng Barangay.
dahil
Kung tutuusin ng eleven points sa kalamangan pagpasok ng fourth quarter ay malaking kalamangan na yon, lalo na dito sa may crucial game seven pa, do or die game. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. Dito nga pala sa game na to mga ropa, ang nanguna para sa koponan ng San Miguel Beermen sa panalo dito sa may game seven ay walang iba kundi ang veterano na si Chris Ross. Dito nga mga ropa, nakakuha ng espasyo si Chris Ross dito sa may gitna. At buti na lang mga ropa, magandang pasa ang ginawa dito ni Mo Tautuaa Binali pa ni Chris Ross mga ropa, panis ang depensa dito sa may gitna, basket is good para kay Chris Ross.
Samantala,
Samantala si Scotty Thompson at Troy Rosario mga ropa ay bumawi naman doon sa may kabila. Magandang pasa ang ginawa ni Scotty Thompson papunta kay Troy Rosario. Panis ang depensa ng koponan ng San Miguel Beermen, basket is good din para kay Troy Rosario. At again mga ropa, ang slashing skills nga dito ni C J Perez na lubhang nakasakit sa koponan ng Barangay Ginebra sa kanilang depensa. Nakakuha na naman ng puntos dito si C J Perez galing sa kanyang good penetration, basket is good. At after pa nito mga ropa, si Mo Tautuaa, ang gandang move ang ginawa doon sa may paint, doon sa may ilalim. Easy two points na nagawa dito ni Mo Tautuaa, basket is good din. At nagpalitan nga ng puntos dito ang dalawang kupunan mga ropa, pero sa pagkakataon na to, R J Abarrientos sa alley-oop play papunta kay Japeth Aguilar.
N.
Napadali ang trabaho dyan ni Japeth Aguilar, easy two points, basket is good. At dito pa mga ropa, biglaan nang bumulusok sa opensa ang kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may third quarter. Kick out ng bola papunta kay Stephen Holt. Open na open yan si Stephen Holt mga ropa, wala yung bantay. Tendency outcome nito mga ropa, three-pointer ni Stephen Holt. Easy money para sa kupunan ng Barangay Ginebra. At hindi pa dyan matapos mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, zone defense ang pinairal na depensa dito ng kupunan ng San Miguel Beermen. At dito sa zone defense na to mga ropa, na-attract ng kupunan ng Barangay at dalawang defenders dito ng kupunan ng San Miguel Beermen, sabay bigay ng bola papunta kay Japeth Aguilar dito sa may left side baseline mid-range jumper. At dahil pumasok ang three-pointer na ni Japeth Aguilar mga ropa, ang naging score pa dito, naging seventy to sixty pa ang score mga ropa.
Per.
Lumamang ng ten points dito ang kupunan ng Barangay Ginebra. At good defense pa ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay mga ropa.
Pa.
Dahil tong good penetration na to ni C J Perez mga ropa ay sinupalpal dito ni Japeth Aguilar harap-harapan. Good defensive stop dito para kay Japeth Aguilar mga ropa. At dahil dyan mga ropa, napanatili ng Barangay ang nine points sa kalamangan.
seventy-three to
sixty-four ang score dito mga ropa. Take note, patapos na ang third quarter dito. At bago tuloy matapos ang third quarter mga ropa, si Chris Ross ang bayani para sa kupunan ng San Miguel Beermen ay nakakuha pa ng salaksak dito. Nakapuntos dyan si Chris Ross. Kaya nangyari dito mga ropa, naging seventy-three to sixty-six ang score. Pagpasok ng fourth quarter mga ropa, still lamang pa rin dyan ang kupunan ng Barangay. And take note mga ropa, sobrang crucial niyang kalamangan na yan ang kupunan ng Barangay. Pero doon sa may fourth quarter ay bigla yan naglahong parang bula at hinabol yan ang kupunan ng San Miguel Beermen. Ngayon mga ropa, dumako na tayo dito sa may fourth quarter.
N.
Pagbungad pa lamang ng fourth quarter mga ropa, nagkaroon kaagad ng run ng kupunan ng S M B at nakahabol kaagad sila sa puntos against sa kupunan ng Barangay. Sa pagkakataon na to mga ropa, dito na nag-take over mode ang isang veteranong Chris Ross. Nakakuha siya ng steal dito mga ropa, pero nakakuha ng good defensive play dyan ang kupunan ng Barangay. Yun nga lang mga ropa, hindi naman ay convert ng kupunan ng Barangay ang puntos doon sa may kabila dahil nakakuha na naman steal dyan si Chris Ross. At sa pagkakataon na to mga ropa, successful na ang naging pass break dyan ang kupunan ng San Miguel Beermen. Don Trollano, napadali ang trabaho, easy two points para sa kanya, basket is good. At hindi pa yan dyan natapos mga ropa, nag-attempt ng three-pointer dito si Stephen Holt. Yun nga lang mga ropa, mintes yan. At dyan sa mintes na yan ni Stephen Holt mga ropa, nakapag-pass break ulit ang kupunan ng San Miguel Beermen. Kinatay ng kupunan ng San Miguel Beermen sa fast break ang kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may fourth quarter. Take note mga ropa, kahit sa mga nakaraang conference yan talaga ang kahinaan ng kupunan ng Barangay.
Ter.
Lalo na sa may Talk and Text mga ropa, pag nag-fast break ang kupunan ng Talk and Text ay hindi talaga makahabol ang kupunan ng Barangay. At dito sa may fourth quarter mga ropa, lumabas na naman ang kahinaan na yan ng kupunan ng Barangay. Nakakuha ng easy two points dito si Jericho Cruz. Niyabangan pa niya dyan si Stephen Holt mga ropa dyan sa may fast break na yan. Kaya sa isang iglap dito sa may fourth quarter mga ropa, natamasa kaagad ng kupunan ng San Miguel Beermen na kalamangan eighty-eight to eighty-four ang score mga ropa. At hindi pa dyan natapos sa pagbulusok sa opensa ang kupunan ng San Miguel Beermen.
Apa.
At the same time, maganda din ang depensa ang pinakita nila dito sa may fourth quarter. Umatake dito si Japeth Aguilar mga ropa sa may gitna.
Na.
Dadakdakan sana niya dito ang depensa ni June Mar Fajardo mga ropa. Yun nga lang, nagtagpo sila ni June Mar Fajardo dito sa may gitna. Ang nangyari dito mga ropa, harap-harapang nasupalpal dito si Japeth Aguilar. Imbes na harap-harapan niya dakdakan si June Mar Fajardo, nasupalpal dito ang dunk attempt ni Japeth Aguilar. Good defensive play dito kay June Mar Fajardo. At sa kabilang banda mga ropa, sa possession dito ng kupunan ng San Miguel Beermen, umepekto dito ang opensa ng kupunan ng San Miguel.
Ado.
Break down nila ang zone defense dito ng kupunan ng Barangay. Pick and roll play dito sa may ibabaw mga ropa. Yun nga lang, peking pick and roll yan.
Yan.
Magagandang plays ang ginawa ni Jericho Cruz para sa S M B mga ropa doon sa huling minuto ng fourth quarter na nagselyado sa panalo ng kupunan ng San Miguel Beermen. Na-attract ni Jericho Cruz dito yung zone defense ng kupunan ng Barangay. Sabay kick out niya ng bola papunta kay Chris Ross dito sa may left side corner three-pointer. Sinubukan mag-close out dyan ng kupunan ng Barangay mga ropa, pero huli na ang lahat. Ito nga ay laro ni Chris Ross mga ropa sa may fourth quarter. Pasok ang three-pointer dyan ni Chris Ross, basket is good. Kung kaya naging ninety-one to eighty-four ang score dito mga ropa, ilang minuto na lang ang natitira dito sa may fourth quarter.
Good.
Agara naman sumagot dyan si Jamie Malonzo ng three-pointer niya. Bawi ang three-pointer ni Chris Ross. Yun nga lang mga ropa, si Jericho Cruz again. Magandang place na naman ang sinetap niya dito mga ropa. Pick and roll gameplay niya papunta dito kay Rodney Brondial. Nag-roll na dyan si Rodney Brondial mga ropa. Magandang pasa dito ni Jericho. Nagkaroon ng mismatch against kay Stephen Holt mga ropa at kinapitalize naman ni Brondial ang pagkakataon na yan.
Cruz.
Nagkaroon siya ng easy two points dyan against sa depensa ni Stephen Holt. Basket is good, easy money. Agara naman nakabawi niya si Stephen Holt ng two-pointer mga ropa. Basket is good din para Stephen Holt. Yun nga lang mga ropa, another great play na naman ang ginawa at minaestro dito ni Jericho Cruz mga ropa.
Yun.
This time naman mga ropa, si June Mar Fajardo ang kanyang pinag-pick and roll play. Magandang pasa na naman ni Jericho Cruz mga ropa ang resulta nito. Nakakuha ng two points dyan si June Mar Fajardo, may kasama pa yung foul. Sumabit dyan si Troy Rosario.
Yo.
Na-convert ni June Mar Fajardo ang three point play dyan mga ropa at pagkatapos man ito, hahabol sana dyan ang kupunan ng Barangay. Pero again mga ropa, si Chris Ross na naman ang bumanat dito. Naagawan niya ng lollipop dito ang dribble na to. Sobrang crucial ng mga steals na ginawa dito ni Chris Ross mga ropa dahil dyan sa good defensive play na yan.
So Stephen Holt.
Nakapag-pass break dyan si Chris Ross, napadali ang kanyang trabaho. Defense turns into offense, easy two points para kay Chris Ross. At yan ang nagselyado sa panalo ng kupunan ng San Miguel Beermen dito sa game na to.
To.
Sa mga heroic plays na ginawa dito ni Chris Ross mga ropa, nakakuha pa ng four point shot dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra, pero ang ending mga ropa, hindi na sila nakahabol. Tapos ang game na to sa score na one hundred to ninety-three mga ropa.
Nagtabol dyan.
Naging pitong puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng San Miguel Beermen sa ending. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to?
Talo na ay nanalo pa ang koponan ng San Miguel Beermen. Grabe ang performance na pinakita dito ni Chris Ross mga ropa at ang magagandang plays na in-execute dito ni Jericho Cruz para selyuhan ang panalo ng koponan ng San Miguel Beermen dito sa may do or die Game seven. At dahil sa panalo na to ng San Miguel Beermen mga ropa, abante na sila sa Philippine Cup Finals at doon ay naghihintay ang koponan ng Talk and Text mag-Grand Slam mga ropa if ever na mag-champion sila dito sa may Philippine Cup.
Na nagbabantang
Ngayon mga ropa, sino ang manok nyo sa paparating na finals? San Miguel Beermen ba o ang koponan ng Talk and Text Tropang Giga?
pwede
Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng opinion, magkwentuhan tayo.